Ang bagong balita mula sa KimPau ay talagang nakakakilig. Pagkatapos lumabas ng larawan ni Kim Chiu na tila nasa isang event, kitang-kita si Paulo Avelino na nakatayo na parang naghihintay kay Kim Chiu. Dahil dito, maraming fans ng KimPau ang talagang naniniwala na may namamagitan na nga sa kanila ni Paulo Avelino at hindi na lang ito bahagi ng kanilang proyekto o promo. Marami ang nagtatalo kung totoo nga ang pagmamahalan nina Kim Chiu at Paulo Avelino o isa lamang itong kabi-kabilang intriga. Bagamat marami ang natutuwa at umaasa na may espesyal na relasyon na sa pagitan ng dalawa, hindi pa rin maitatanggi na may mga kritisismo pa rin sa kanilang pagtanggi na aminin ang tunay na estado ng kanilang pagkakaibigan. Sinasabing baka paasa lamang sila sa kanilang mga tagahanga para lalo pa itong magparami. Kilala si Kim Chiu bilang isang magaling na aktres at influencer, samantalang si Paulo Avelino naman ay kilala rin sa kanyang galing sa pag-arte at sa kanyang mga proyekto sa telebisyon at pelikula. Ang kanilang pagiging nasa limelight ay lalong nagpapalala sa interes ng publiko sa kanilang personal na buhay. Isa sa mga malaking tanong ngayon ay kung gaano katiyak ang tunay na relasyon nina Kim at Paulo, kung meron man. Ito ang laging pinag-uusapan sa mga social media at mga entertainment news. Sa kabila ng mga katanungan, nananatili pa rin ang suporta ng kanilang mga tagahanga. Ang pagmamahal at suporta ng KimPau fans ay tila hindi matitinag kahit pa may mga intriga at kritisismo sa paligid. Ang mga larawan at mga eksena na tulad nito ay nagbibigay daan para sa iba't ibang haka-haka at spekulasyon. Hindi maiiwasang pag-usapan ng publiko ang bawat galaw at pahayag ng dalawang sikat na personalidad na ito. Sa mundo ng showbiz, kahit pa mahirap pigilan ang mga balitang ganito, mahalaga pa rin ang respeto sa kanilang privacy. Maraming fans ang naiintindihan ito at umaasa na kung may pagmamahalan nga, sana mabigyan ito ng tamang pagkilala at pagpapahalaga. Sa kasalukuyan, abala pa rin ang dalawa sa kanilang mga trabaho at proyekto. Ang pagiging professional at focus sa kanilang karera ay tila isa sa kanilang mga pangunahing prioridad sa ngayon. Higit sa lahat, ang mga ganitong balita ay nagbibigay ng kulay at saya sa mga fans na patuloy na sumusuporta sa kanila. Hindi ito lamang tungkol sa kanilang personal na buhay kundi pati na rin sa kanilang mga karera at mga proyekto na patuloy na pinag-uusapan at inaabangan ng kanilang mga tagahanga. Sa kabila ng mga kontrobersya at intriga, ang pagiging positibo at mapagmahal ng mga KimPau fans ay patuloy na nagpapakita kung gaano kalakas at matatag ang suporta para sa kanilang iniidolo. Sa pagtatapos, ang relasyon nina Kim Chiu at Paulo Avelino ay patuloy na maghahatid ng kilig at inspirasyon sa kanilang mga tagahanga. Ang kanilang pagmamahalan, kung totoo man, ay patuloy na magiging bahagi ng kanilang mga kwento sa industriya ng showbiz at sa puso ng mga sumusuporta sa kanila. Sa bandang huli, ang pagpapahalaga sa kanilang pribadong buhay at pagrespeto sa kanilang desisyon ay mahalaga pa rin para sa kanilang mga tagahanga.
Ano ang sa inyo sa balitang ito?